Yan, so ayun mga boss, uh, welcome back ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Ayan, uh, mangunguha tayo ngayon ng panggatong dahil walang panggatong sa bahay. Kaya naubusan. Tsaka kapag bibili ka naman ng panggatong mga boss, mahal. <clears throat> Tigpira ton kompa kahoy nira? Ah, mura pala. Tig ano, tig sampung piso yung isang ano. Doon. Ah, tulo upat sa dito. Yan, so bali mangunguha kami ngayon ng panggatong para sa bahay, para hindi na bumili. Kasi naubusan na. Naubusan, tsaka sana hindi umulan ngayon para hindi kami maano, hindi kami matagalan manguha ng kahoy, tsaka hindi kami mahirapan. So bali papunta kami ngayon sa tita ni Mariel. Bugtito ni Mama. Ano? Yan, so bali papunta kami doon sa tita niya. Kapatid ng mama ni Mariel. Pero maputik yung daan dito. Yan, pero okay lang. At least hindi umulan. Pero pag nagdar na silupin. Ayan. So maganda dito guys dahil malawak tsaka patag. Yan, hindi kagaya ng Cebu na puro bukid. Dito naman kapatagan. Yan. Ang daming ano dito, mga palay. Yan. Dito dito maraming tanim na palay. Papa ni Mariel. So ito guys yung tanim na palay. Bali nagsisimula pa lang sila dito. Ito mga bagong tanim. Mga pira ini kabulan pa, pa, pa bago ma-harvest. Yan. Bali mag-aantay muna ng tatlong buwan bago ma-harvest. Oh, bagong tanim lang to. Kasi sila dito mga boss, nahirapan sila sa pagtanim dahil walang ulan, hindi umuulan. At saka yung mga lupa natuyo na. Kaya ngayon pa lang sila kapag umpisang magtanim. Pero yung iba hindi pa nakapagtanim dahil walang tubig, walang supply ng tubig. So ito yung ito yung daanan ng tubig nila. Tignan niyo, oh, walang ano, walang tubig. Yan, ito yung mga daanan ng tubig. Yan, papunta doon. Pero walang tubig. Yan. Kahit bagong ulan pa lang, tignan niyo yung lupa, oh. Bibiyak na. Yan, maganda dito guys dahil malawak. Ayan, may mga farmers tayo doon.
Tsaka malayo yung kalsada. Oo. So, mangunguha lang naman kami ng panggatong. Tsaka nagdala kami ng dalawang sako para matagal maubos. At si Mariel naman, mag-apply siya ng trabaho. Bali, nag-apply na siya ngayon. At si Theodore naman, at saka yung pinsan ni Theodore, yung nagbabantay, yung mama ni Mariel at saka yung kapatid niya. Dahil kami naman nangunguha ng kahoy. Ayan. Yan, wala kaming trabaho ngayon dahil hindi pa nakabili ng materialis kahapon. Pero kahapon mga boss, kahit linggo nagtrabaho kami. Yan. Para may pang-ulam. May pang-ulam tayo. Kahit linggo trabaho. Tsaka sa Lunes naman, wala. Dahil <clears throat> may inantay kami na materialis. Yan. Hindi pa kasi nakabili yung nagpapatrabaho. Kaya tambay muna tayo. Tsaka habang inaantay ko yung non-proof ko, yan, dito lang muna ako. At si mama naman baka sa mga susunod na araw ihatid ko sa Cebu. Hindi pa ako hindi pa ako sure. Yan, mag-usap pa kami ni Ate May Timang tungkol dyan. Yan. Tsaka yung kitira sa bahay namin, yung kapatid ko lang muna kasi siya naman yung nandoon sa bahay. Yan. Yan, maganda dito guys. Malayo sa kalsada, malayo lang sa kalsada. Yan. Pero patag. Yan. May aso. Se, se. Lemon.
Man, lemon.
Ay, ni pan.
Dragon fruit. Bambam, ayaw, ayaw, ayaw.
St- <laughs>
Ano imo? Tuba.
Diri kahoy la ayot tuba. Yan, kapat kapatid ng mama ni Mariel.
Baba.
Mapay nga dayo kay kanaluag.
Aluag pero kabanwaan pa.
Kay sige la ito.
Ah, di man sirutso te, kay di kat nakakadarahin kuan din ang pagsirutsohon.
Ay man ni kuan. Go.
Si kuan, angkol.
Oh.
Ato hagna.
Oh. Ay, tiyo hagna.
Atid to rayo.
Rayo, babagtas la.
Oo. Nakabay, lili na ba nga siya pag minakina.
Oh.
Kay mapatanong kami sa tres.
Kruk kruk kruk.
Yan guys, maganda na ano, maganda na bulaklak. Tsaka may lemon dito guys. Nakakita ako ng lemon. Ayan. Dumadapat na sa lupa. Dahil maraming bunga. Tsaka may tanim din sila na kalabasa. Ayan, maganda talaga dito magtanim. Yan, hindi ka mahirapan dito. Yung kalaban mo lang, yung mga damo. Yan, madaling dumami yung mga damo. Tsaka may pinya din, may kalamansi. Ayan yung kalamansi nila guys. May mga bunga. Yan, puntahan natin yung pinya. Kaya nag-harvest pa lang sila ng pinya guys. Choy! Ayaw, Choy! Yan, masarap to sa ginataan guys. Alam niyo to. Yung mabango, parang dynamite. Dragon fruit. Yan, malapit ng bumunga. Pinya. Ito yung pinya. Yan. Kalamansi. Wow! Ayan guys. Dragon fruit. Yan, kilala niyo ba to? Ayan, paborito to ni Ate Cha nung nabubuhay pa siya. Dragon fruit. Ito pa. Yan. Ayan, nakakita tayo ng dragon fruit. Yan, hinog na. Ang daming bunga. Ayan. Dragon fruit. So, maglibot-libot pa tayo. Kasi malawak yung lupa nila dito. Baka may makita pa tayo na dragon fruit. Dala din sa ako. Okay, so ito yung gagamitin natin guys, lagari. Yan, tignan niyo yung lagari, yung malaki. Lagari, lalagariin natin yung kahoy. Ayan, may miracle fruit din sila dito. At saka ang daming ang daming nilang tanim na pinya. Mm-mm. Mahilig kasi mananim yung tita ni Mariel dito. At saka uh, kamuting kahoy, meron din. <laughs> Ito ano?
Pwede ka hindi ni magkuha mausa. Magamikat mo.
Kawayan.
Mm-mm.
Ano yun inay na tanam mo lahat?
Pipino.
Pipino. Bago pala.
Mm-mm.
Tamo mo yung pinya, no?
Mm-mm. Waray hinog kakatungong pagkakani waray hinog kadi na
Pinya, ang daming pinya. Saging. May di ako masaging.
maada mo ato man natabo.
Ang daming saging.
Ato man dito ho.
Mm.
Amo nito niya. Aray dako pag ito makuan bisan kang pagkaon din. Ala!
Nga, saging! Oh, saging niya.
Kain! May saging daw na hinog.
Adi man, adi man. Napipilok na.
Mm? Ah, yan ang, ang daming saging na tanim, guys.
At dumating damot bunga nga saging nga bawbaw.
Tiket to.
Oo, ito manuhod. May mga barara, may
Malamok, malamok latin din pa. <laughs> Malamok. Uga na ito?
Oo.
Uga?
Mm.
Sige.
Hindi utda.
Ikaw lang. <laughs> Ayan, so nakapaghakot na po tayo ng kahoy. Ayan, pasensya na po, wala tayong damit. Ah, manliwat. Makul ba man ito naragyan? Na, nagigigri. Pag pag bagan tibarian, kuha niya. Oh. Kuman na. Yan, parang parang mababali yung ano dito. Parang tulay nila. Yan. May tulay kasi na kawayan. Saka doon ako dumaan para hindi tayo mahirapan. Ayan, so maganda dito dahil hindi ano, walang putik. Walang putik. Pero makusog yung tubig din na pa.
Oo, sa map puno pa nga nini, sapay pa nga.
Ini? Hapit maubsan, no? Hapit maubsan. Pwede na nga di. So, punta tayo sa unahan. Tignan natin kung anong meron doon.
You are the one. Ayan, doon sa Cebu, kapag may mga ganito, guys. Ganitong buhangin, kinukuha nila. Pero dito, hindi. Yan, iwan ko lang. Hindi ko alam kung may nangunguha ba dito. So, dito tayo sa unahan. Ayan, may malalim na uh, part. Meron namang mababaw. Tsaka walang ano, walang bato. Hindi kagaya sa Cebu na daming mga bato. Ayan, yung ganyan, lupa lang yan. Tsaka buhangin, lupa, buhangin dito sa ano, Leyte, lugar nila Mariel. Baka may ahas. Yan kasi malamig yung tubig. Ayan. Yan. First time ko makapunta dito, mga boss. Dito sa ano, tubigan. Pero nakailang beses na ako balik sa tita ni Mariel. Pero hindi lang ako pumunta dito dahil wala kaming kahoy ngayon. Kaya pumunta tayo dito para manguha ng kahoy. Kaya naghakot na ako ng isa. Sisibakin naman namin yun mamaya. Uh-uh. Bali, dalawang sako lang yung dinala namin. So okay na yun. Matagal-tagal maubos yung dalawang sako. You are the one. Maganda, maganda rin naman yung kawayan. Kaso lang, madaling maubos kapag panggatong. Adinda ako! Yan, may malaki guys. Pero matatagalan tayo dyan. Matagal putulin dahil malaki. Wala tayong chainsaw. Umuulan na guys. Yan, ito yung pangit dahil umuulan.
Wala akong dalang bag para sa cellphone. Nilalagay ko lang sa bulsa. At saka kahapon guys, nasira yung cellphone ko. Nasira yung gamit natin na cellphone ngayon. Kaya agad-agad ko nung pinaayos. Yan, mabuti na lang. Capacitor lang yung sira. <clears throat> Yan. Pero medyo malaki-laki din yung nabayaran natin. Pero okay lang. Dito naman tayo kumikita.
Blah,
Ah?
Blah,
Oo, okay. Parte kinabuhi man. Woo!
Kasi na yun ba?
Balik ka do.
Yung Ito ba? Tamis. Ito na lang inakiyatan.
Yan guys.
May ato man asa ko ba mo kadali ko mga lawdaw.
Mayroon na tayong ulam.
Are, di maigo.
May talong at saka sitaw. At may panggatong pa.
Ya, testing.
Kami talaan na ipadara nga.
Bigas na lang yung kulang. Nay, bugas na lat kulang ini, nay.
Ay oo.
May dana kahoy, may dana utan.
Oo.
Bugas na la. Bigas na lang, bigas na lang yung kulang guys. Ayan, at saka may ano kami, may saging.
Hauhit ka na.
Ayan, oh, kompleto na pala. Ito yung ano namin, tanghalian, pananghalian.
Palisit utan.
Oh, lutuin namin to. Mamaya pagdating namin sa bahay. Yan.
Kaya la.
Kain naman to sila tiyo. Nakain ni tiyo.
Papaya lapit kung hindi rin kita banit ng iya din.
Tirito. Sige.
Oh, iyo. Kaya mapit tubaon dit diri luto. Basta
Ba, naka, na, nakaon nga rin, nakaon nga rin tarong na hilaw. <laughs> Tarong hilaw.
ah, kaman.
Lagi. Dito si Bo, tagay man niya mama, ginhimo mo na mulayan.
Ay, pamingkit-kit ano.
Paghatag, paghatag ni tiyo, katunga nala. Pero waran niya agad kauna, kakagat niya, batas luluwaliwat. Ba napapaitan. Pare, yun liwat buot.
Sulo dito dito.
Ha?
Yana, ganyan at mamingawid iyana.
Sulo dito sa aking nga kuan.
Oh.
Karong.
Ito na po yung nakuha namin na kahoy guys. Tulong, tulong sako. Tatlong sako. <laughs> Tatlong sako na kahoy yung nakuha namin. At yung isang sako naman, may naglalaman yan ng tuba, tsaka saging at gulay. Ayan, bigas na lang yung kulang. Bigas. Yan. Nagdala kami ng dalawang motor. Ito sa kapatid ni Mariel. Ito naman yung sa atin. Ito bang humuyang. Kundi kon, balik kon tala.
Kaya ni. Kaya kayahan ini.
<laughs> Payala. Oray na ito reply. <laughs> Hihi. Ayan guys, may nag may nagdala ng ano dito, gabi. Ayan, ito yung gabi guys. Akala ko hindi gabi. Akala ko badyang <laughs> yung makati. Hindi pala, gabi pala. Ayan, mal- malalaki, malalapad yung dahon. Ayan. Tsaka ipapartner natin siya dito sa dala nating gulay kanina. Ayan. So bali ito siya guys. Ayan, hindi to ano, hindi to binili. Ayan, bigay, puro bigay. Puro bigay, puro blessing. Ayun, ito naman yung kahoy na kinuha namin kanina guys. Madami. Pag inubusa pa. Pag inubusa.
Ada na lang.
Ini malaga na lago din ano.
Oh.
Malalaga na ini. Kahoy.
Ini marah na ya.
Walang silin, pero merong syungo.
<laughs>
Ayan. Di guys, may ano,